Yun, good evening mga part. Gabi na kasi ngayon. Kakarating ko lang galing ng trabaho. So, dumating na yung in-order natin na gitara galing sa TikTok. Ang pangalan ng shop ay Heartstring. Tsaka yung brand. So, unbox na natin. Ang in-order ko pala ay kulay blue. So, ang dumating sa atin ay kulay blue. Unahin muna natin yung mga freebies. Unang-una, siyempre ito ang lalagyan niya, yung bag. May tatak na heartstring. Diyan ka lang. Ito. Meron siyang isang set na string. Ito yung nilalagay sa pinaka ng gitara, dito sa may baba ng kamay. So, alam ko dinidikit lang to. Ito yung strap para dito. Tapos yan. Yung mga para dito. Hindi ko alam kung anong tawag dito.
Tapos merong panungkit. Ito yung panungkit ng... Ito pa rin. Ito pa rin siya. Ito yung panungkit. Kung nagigitara ako dati, kinakagat ko to eh, para masungkit. So, yun lang yung laman nito. Babalik ko muna. Then, ito. Ano laman ito? Ito mga part, alam ko ano to, tuner. Yun, hindi ko alam kung paano pa gumamit nito eh. Ngayon pa lang ako naka, ano nito. Nakakita. Ito yung battery niya. Yung gitara ay naka-plastic. Ay, meron pa dito. Ito. Allen wrench para to sa truss rod. Wow. Talagang amoy bago. Check natin kung may damage. Wala naman. Dito. Ito po yung tatak niya, oh. Heartstring. Then, maluluwag pa yung mga puwertas niya. Oh, string. Ito yung truss rod dito sa may ilalim. Susungkitin ko na ganito. Ganito. Yun, wala namang siyang damage. So, i-tune ko muna. Then, balikan ko kayo. Ay, ito pa pala. Meron pa palang kapo, tsaka mga pick. Tsaka yung lagayan ng pick. Ayan. Ayan. So, hindi ko siya nakita kanina kasi dito siya nakalagay sa bulsa ng bag. Yan, ito kasama niya. Yun mga part, na tono na natin yung gitara. So, okay na. At nagamit ko rin to kahit pa paano para dun sa pitch ng gitara natin. So, ngayon, gabi na kasi, kaya hindi tayo pwedeng makaabala. Kasi anong oras na? Alas 11 na ng gabi. So, ito, tetesting lang natin yung gitara natin. Ganito po yung tunog niya.
Uso pa ba ang harana? Marahil ikaw ay nagtataka. Sino ba 'tong mukhang gago? Nagkakandara pa sa pagkanta at nagsisintunado sa kaba. Meron pang dalang mga rosas, suot na may maong na kupas. At nariyan pa ang barkada, nakaporma't nakabarong sa awiting daig pang minus one at sing-along. Puno ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw, giliw, at sa awitin kong ito na sana'y maibigan mo. Ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana para sa'yo.